Hello po! Kamusta po, ah, mga kababayan? Muli po, nandito po tayo muli sa Tambayang Makabayan. Ang inyo pong lingkod, si Kamanong. Ah, muli po, ah, pag-usapan po natin muli ang, ah, ang ating bayan, ang ating ah, pang-araw-araw na buhay, pangangailangan, hindi puro politika. Ngayon po, ang lagi pong laman ng balita ah, sa ating ah, bayan, puro balita sa politika. Puro politika. Pero yung talagang major problem po ng ating bayan, ng ating mga kababayan, lalo na yung nasa laylayan, middle class, hindi na masyadong napag-uusapan, mga kababayan. Di po ba? Katambay. Ito po ang pag-uusapan natin ngayon. Ang topic po natin ngayon, ang mga pangangailangan po ng ating mga kababayan. Isa na po ako ron. Unang-una po, nagtataas ang mga bilihin. Ano na po ang solusyon dyan ng gobyerno, mga katambay? Kuryente, tubig, pamasahe, gasolina, at marami pang iba. At ang bigas! Nakalimutan ko pa yata ang bigas. Importante, hindi tayo mabubuhay mga katambay pag walang bigas. Kaya umpisahan na po natin. Ah, meron po akong paririnig sa inyo, siyempre, para maganda po ang kwentuhan natin mga katambay. Kukuha po tayo ng mga balita sa news. Ito po ang hindi na pag-uusapan. Nababaliwala, puro politika. Ah, ano na po kaya mangyayari sa atin na uh, katambay itong taon na ito? Kasi noong nakaraang taon, wala po. Talagang puro pangako ang uh, nangyari po sa atin. Pagbaba ng presyo, twenty pesos na bigas, napako na rin. Wala na. May kadiwa. Ang kadiwa, ilan-ilan lang. Hindi naman kadiwa buong Pilipinas ay meron. Hindi ka na makakabili ron ng napakarami na Pilipino ay makakabili rin sa kadiwa. Wala na yatang balita sa kadiwa, mga katambay. Ito po, umpisahan po natin. Ito po ang ating uh, pag-uusapan ngayon. Ito po, umpisahan natin. Sandali, ipi-play ko lang mga katambay.
Dumami ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Hulyo sa kabila ng pagbubukas ng maraming negosyo.
Hmm.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala sa four point eight percent ang unemployment rate sa bansa noong Hulyo, nakatumbas ng two point two seven na milyong Pilipino na walang trabaho. Mas mataas ito kumpara sa four point five percent Noong Hunyo. Samantala, pumalo naman sa fifteen point nine percent ang underemployment rate noong Hulyo. Katumbas ito ng seven point ten million na Pilipino na naghahanap ng mas malaking kita o trabaho. Mas mataas din ito sa twelve percent na underemployment rate noong Hunyo. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, isa ang sama ng panahon o sunod-sunod na bagyo na nakaapekto sa employment noong
Yan po. Ah, yan po ang mga naranasan natin na uh, last year, mga katambay. Yan po. Isa po yan.
At sabay sa pagpasok ng bagong taon, ang mga inaantabayanan ding bagong gastos sa ilang produkto at serbisyo.
Ito naman, itong bagong taon. Mm-hmm.
At kabilang dyan, ang dagdag singil sa tubig gripo at taas presyo ng L P G simula ngayong Enero. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Nadagdagan ang kita ng sari-sari store at karinderya ni May Pipito noong twenty twenty-three dahil sa pagbukas sa ekonomiya matapos ang pandemya.
I-fast forward natin.
Medyo gumanda yung pas siguro.
Posibleng lumaki ngayong taon. Kabilang sa naka-Works in twenty twenty-four, ang singil ng Manila Water at Maynilad Water na inaprobahan na ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office.
Yan. Manila Water.
Ngayong Enero na ang simula ng mahigit anim na piso hanggang mahigit pitong piso dagdag singil kada cubic meter. May binabantayan ding price increase sa L P G. Mahigit tatlong piso kada kilogram ang dagdag singil ng Petron L P G simula ngayong araw. Humihingi naman ang pamunuan ng M R T ng taas singil na two pesos and twenty-nine centavos boarding fare at dagdag na twenty-one centavos sa bawat kilometro. Inaantabayanan din ang inaasahang pagtaas ng kontribusyon ng PhilHealth at
Napakarami, katambay. Ayan, simula nitong taon na ito, nakaamba na. Baka nag-uumpisa na po ang pagtaas ng tubig, L P G, at marami pa. Pati PhilHealth contribution. Ito na po.
Panibagong taas presyo sa bigas ang sumalubong sa bagong taon na rice retailer na si Mang Ramon.
Bigas naman. Mm-hmm.
twenty hanggang singkwenta pesos kada sako ang itinaas ng binibili niyang bigas mula sa kanyang supplier. Kaya ados pa lang ng Enero, nagtaas na din siya ng presyo. Nasa fifty-four pesos kada kilo ang pinakamababang presyo ng bigas sa Mega Q Mart sa Quezon City.
Eh, nagtataka po mamimili. Ay sabi ko, eh, wala po tayong magagawa. Kung di mo tayo kukuha ng mahal, eh, wala, wala kaming ibibinta. Eh, siyempre po, ang mamimili po nakakaawa. Yung halimbawa, ang bibilhin sa ten kilo, lima kilo lang bibilhin. At mm, siyempre po, binabudget nila, may pag-budget.
Kaya naman hindi pa man nakarecover mula sa gastusin noong Pasko, muli na namang maghihigpit ng sinturon si Aling Gemma. Kalahating kilo ng bigas na lang ang nabili niya.
Yan, bigas. twenty pesos ang pangako. Yun lang, twenty pesos eh. Okay na ako ron eh. Matupad lang po. Ito naman, isa pang problema.
Pake-pakete ng pinaniniwalaang shabu ang narecover ng kapulisan mula sa isang babae sa joint buy-bust operation na isinagawa sa M L Quezon Street, Barangay Casuntingan, Mandaue City, madaling araw ng Sabado, Enero sais. Panayuko at hawak na lang sa kanyang kamay ang sospek na si Marichu Uyun-Uyun Anyora alias Cho habang sinusuri ng otoridad ang mga ebidensyang nakuha mula sa kanya. Ang naturang pake-pakete ng umano'y shabu ay umabot ng tatlong kilo ang bigat na may twenty point seven million pesos na standard drug price. Ayon sa kapulisan, si Anyora ay tinuturing na high-value individual sa rehiyon at nasa watchlist ng P D E A seven. Tumanggi na rin itong magbigay ng pa-
Ah, wala na naman takot ngayon. Wala naman takot ng mga drug lord ngayon, mga katambay. Ito pa isa.
Arestado ang isang high-valued individual at dalawa pang kasamahan nito sa ikinasang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng Police Regional Office o P R O five, Regional Police Drug Enforcement Unit o R P D U Team Albay, Naga City Police Office at Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A sa Naga City sa Camarines Sur, bandang umaga nitong linggo, January seven. Sa isinagawang bypass operation, kinilala mga suspect na sina Jamel Daligdig, isang high-value target, at sina Sobranel Paicana at Giancarlo Paicana na parehong street level individual.
Oh, nakakalungkot mga katambay ang nangyayari sa atin.
Nasamsam
Puro politika. Hindi pa po mga sir, mga boss, Mister President, mga senador, mga congressman, hindi ba ho pwede natin isama sa problema ng bansa natin ito? Tubig, kuryente, pagkain, krimen, droga. Puro politika po tayo. Kayo, kayo po ba eh, iniluklok <laughs> namin mga ng mga kababayan namin, natin, lahat, iniluklok po ba natin sila para lang pag-upo nila sa pwesto, puro politika ang pag-uusapan. Ang politika, mga katambay, nandyan na yan. Ang korupsyon, hindi na mawawala ang korupsyon. Kahit saang bansa, buong mundo may korupsyon. Ang hinihingi po ng taong bayan, isa na po ako ron, yung pangangailangan namin, mga leader natin, gumawa naman po kayo ng paraan. Please lang po. Ito po, solusyonan nyo muna. Yung politika, nandyan lang po yun.
Ito po, gawan niyo po naman ng paraan. Kawawa naman po si Juan de la Cruz. Tuloy-tuloy po pagtaas ng lahat. Krimen, nandiyan pa krimen. Paano na po yan? Mga katambay, mga kababayan. Araw-araw, laman ng balita, puro pulitika. May general na kinasuhan ng kapwa general. Di po ba? Meron namang isang senador na kinu-question din ng Pangulo. Ito, parinig ko lang sa inyo. Isama lang natin ito isang senador na, senador siya, pero siya ba, may, meron din ba naitulong? Katulad to senador na ito.
Sa ngayon, the, the Marcos camp is being represented by the Speaker, eh, Speaker of the House.
Mm-hmm.
Eh. Para si Speaker Romualdez ang face of the of the so-called Marcos camp. Yung, yung relationship ni ni Speaker tsaka ni V P parang obviously hindi okay. Eh.
Pero sir, how would you rate po yung first two years ni ng Marcos administration? So far, okay naman?
So far, eh, so far, ayoko na lang bigyan ng grado, ibigyan ko na lang siya ng komentaryo na acceptable sa kanya. Yung sinabi niya, incomplete siya nung first year. Incomplete pa rin kasi sana yung twenty pesos na per kilo na bigas. Yung one million housing units per year, o nakabuo na sila ng one complete year. Tapos sa budget process, ang daming mga lumalabas na pangako doon ng mga cabinet members.
Ah, nakakalungkot lang pagka lagi mong pakikinggan, mga politiko eh. Mga katambay. Puro, you know, suwagan na suwagan. Pero sila-sila rin yun eh. Mga politiko rin sila eh. <laughs> Hindi po ba? Ang kailangan ng taong bayan, solusyon. <laughs> Ah, magkano lang minimum wage namin, mga senador, mga congressman, Mister President? Puro kayo bilyonaryo, yayaman nyo po. Hindi po kayo kakain ng twenty pesos o kung may twenty pesos na bigas, hindi nyo na makakainin yan eh. Para sa amin yan. Kaya lang, hindi rin naman natupad. Ang hiling lang po namin, yung katulad ng bigas, uh, Mister President, ibalik lang po natin dating presyo, no? Nung pamamahalaan ng dating Presidente Duterte, o thirty plus, o forty, eh masaya na po mga Pilipino ron. Wag lang po doon sa pataas ng pataas, fifty plus, sixty, tapos hindi naman tumataas ang sweldo ng tao, pero pataas ng pataas. Gawan po natin ang solusyon. Kayang-kaya niyo po yan, Mister President. Kayang-kaya niyo po yan. Uh, hindi po kami nawawalan pa rin ng pag-asa dahil ibinoto po kayo ng uh, majority ng Pilipino dahil umaasa po sa kakayahan niyo. Eh, sana po, isang taon, walang nangyari, nag- mahirap ang kalagayan ng mga Pilipino, kami, tayong lahat. Sana itong taon na ito, meron naman mabago. Saka, Ay, nako, nakakalungkot. Politika, politika. Ito naman pag-usapan natin. Mga kapwa ko vlogger, i-post naman natin ito. Oh. Itong mga pangailangan natin. Pagkain, kuryente, tubig, pati toll gate, toll, you know, lahat-lahat na. Nandiyan na. Nagbabalikan na naman lahat, pati droga, krimen. Nakakalungkot lang. Mahirap lang talaga. Simpleng vlogger lang tayo, wala tayong magagawa, wala tayong power. At ganun lang po mga katambay. Ah, sana po ah, pagpasensyahan niyo po ako kung ang aking opinion eh hindi naging maganda para sa inyo. Opinion ko lang po yun. <laughs> Kaya po, <laughs> hindi ko na po hahabaan mga katambay itong tinapik natin ngayon. Talagang nalulungkot lang din po ako dahil pataas ng pataas. Hindi man lang bumababa. <laughs> Eh, dadaanin na lang natin sa tawa ang uh, ating kahirapan. Kaya tumataas ang krimen natin dahil sa ganyan. Pataas ng pataas ang bilihin, maraming walang trabaho, inflation. Kaya ano gagawin ng mga mahihirap lalo kung walang makakuha ng trabaho? Gagawa na lang ng hindi maganda para lang makaraos sa buhay, di po ba? Yun po. Uh, sana po itong taon na ito, uh, maging maganda naman po ang kahinatnan ng ating bansa. Uh, kapit lang. Uh, muli po mga katambay, uh, sana po uh, tangkilikin niyo po itong ating munting channel, ang Tambayang Makabayan. Muli po si Katambay uh, Kamanong, nag-iiwan po ng magandang araw, tanghali, gabi sa ating lahat. Ingatan nawa po tayo palagi ng Maykapal. Mahalin natin ang Pilipinas.